Alam mo ba na maraming SSS pensyonado ang hindi pa rin sigurado kung tama ba ang pensyon na natatanggap nila? Ngayong SSS Pensioners Day, may espesyal na pamamahagi ng alagang SSS cards at libreng handog sa piling sangay. Pero hindi lang ito tungkol sa free bus. Malalaman mo rin kung ikaw ba ay nakakatanggap ng universal pension o social pension at paano mo masisiguro na makukuha mo ang lahat ng benepisyo na nararapat sa'yo. Sa video na ito, tutulungan kitang maunawaan ang bawat detalye para hindi ka maligaw at makuha mo ang eksaktong impormasyon na makakatulong sa iyong araw-araw na buhay bilang pensyonado. Ang SSS Pensioners Day ay isang espesyal na selebrasyon na inorganisa upang parangalan ang mga senior citizens na tapat na nag-ambag sa social security system sa loob ng kanilang mga taon ng trabaho. Sa araw na ito, ang piling mga sangay ng SSS ay namimigay ng alagang SSS cards na may kasamang iba't ibang benepisyo at diskwento na eksklusibo para sa mga pensyono. Ang card na ito hindi lamang simpleng piraso ng plastic, ito ay simbolo ng pagkilala at susi sa mga programang idinisenyo upang gawing mas madali at mas komportable ang buhay ng mga senior citizen. Mula sa mga diskwento sa medikal hanggang sa libreng serbisyo at espesyal na alok sa mga partner establishments. Ang Alagang SSS card ay isang mahalagang kasangkapan upang masiguro ang mas maginhawa at mas masayang pagreretiro. Ngunit higit pa sa mga freebies at kasiyahan, may isang mahalagang tanong na kailangan sagutin ng bawat SSS pensyonado. Pensyon ang natatanggap mo. Ito ba ay universal pension na dinisenyo para sa senior citizens o social pension na ibinibigay sa mga kwalipikadong individual ayon sa partikular na kondisyon? Ang pagkakaiba na ito ay napakahalaga dahil ito ang magtatakda ng halaga ng iyong natatanggap, kung gaano kadalas ang bayad at maging ang uri ng karagdagang benepisyo na maaari mong matamo. Maraming senior citizens ang nalilito dahil sa proseso ng pagrerehistro at pamamahagi. Ngunit ang pag-unawa sa kaibahan ng bawat pensyon ay makakatulong upang masulit mo ang lahat ng benepisyo na inaalok ng SSS at ng pamahalaan. Ang Universal Pension ay isang programa na naglalayong magbigay ng buwanang allowance sa lahat ng indigent senior citizens na may edad na 60 pataas. Hindi tulad ng traditional na social pension. Hindi ito nangangailangan ng dating kontribusyon sa SSS. Pinupunduhan ito ng pamahalaan upang masiguro na walang senior citizen ang mabubuhay sa ilalim ng minimum na pamantayan sa kabuhayan. Sa kabilang banda, ang social pension ay karaniwang nangangailangan ng pagtugon sa ilang partikular na pamantayan, kabilang ang pagrerehistro at minsan ay patunay ng pangangailangang pinansyal. Ang halaga ng social pension ay maaaring magbago depende sa lokal na pamahalaan. Samantalang ang universal pension ay nagbibigay ng tiyak na halaga na idinisenyo upang matugunan ang pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, kalusugan at transportasyon. Ang kaalaman sa kung aling pensyon ang natatanggap mo ay makakatulong ng malaki sa pagpaplano ng iyong buwanang gastusin at sa pag-maximize ng mga benepisyo. Pagdating sa mga freebies at alagang SSS cards na ipinapamahagi sa SSS Pensioners Day, marami ang nasasabik sa pagtanggap ng mga regalo. Alinman ito ay maaaring mula sa mga pangunahing gamit sa bahay, medical kits, grocery vouchers hanggang sa eksklusibong diskwento sa gamot, health checkups at recreational activities. Ang ilang sangay ay nag-aalok din ng libreng konsultasyon o maikling seminar tungkol sa pamamahala ng pananalapi para sa mga senior citizens upang matulungan silang mas maayos na pamahalaan ang kanilang mga pensyon. Ang alagang SSS card mismo ay hindi lamang paraan upang makuha ang mga freebies. Nagsisilbi rin itong priority identification card sa mga partner establishments na nagbibigay daan sa mga pensyado upang makatanggap ng mas mabilis na serbisyo at eksklusibong mga alok. Para sa maraming senior citizens, ang pagdalo sa SSS Pensioners Day ay higit pa sa pagtanggap ng regalo. Ito ay isang selebrasyon ng kanilang mga taon ng sipag at dedikasyon. Ang atmosfera sa mga sangay ay puno ng saya kung saan ang ibang pensyado ay nagbabahagi ng kanilang mga karanasan at kwento tungkol sa kung paano nila pinamahalaan ang kanilang pensions. Anong mga programa ang kanilang nakinabangan, as mga tip kung paano masulit ang alagang SSS card. Ang ganitong uri ng komunidad ay napakahalaga dahil nagbibigay ito ng pakikipag-ugnayan sa kapwa, pakiramdam ng pagkilala at pagkakataon na matuto mula sa iba pang senior citizens na dumaan sa parehong karanasan. Sa maraming kaso, ay ang mga interaksyon ito ay nag-uudyok sa mga pensyado na mas aktibong lumahok sa mga programa ng SSS at tulungan ang kanilang mga kaibigan at pamilya na magrehistro sa mga benepisyong maaaring karapat-dapat sa kanila. Ngayon, paano mo malalaman kung natatanggap mo ang tamang pensyon? Nagsisimula ito sa pamamagitan ng pag-check ng iyong SSS records at pagtiyak sa uri ng pensyon na nakatalaga sa iyo. Kung ikaw ay nakatanggap ng universal pension, ang iyong buwanang allowance ay dapat tumugma sa standard na halaga na itinakda ng pamahalaan para sa indigent seniors. Kung social pension naman ang iyong natatanggap, maaaring mag-iba ang halaga batay sa implementasyon ng lokal na pamahalaan at iba pang eligibility factors. Nagbibigay ang SSS ng malinaw na gabay para sa mga pensyado upang masuri ang kanilang status at karamihan sa mga sangay ay may dedikadong staff na tutulong sa mga senior citizens na maunawaan ang detalye ng bawat uri ng pensyon. Lubos na inirerekomenda na samantalahin ng mga pensyonado ang pagkakataong ito sa SSS pensioners Day upang magtanong, maglinaw ng mga agam-agam at tiyakin na tama ang kanilang mga record. Isa pang karaniwang alalahanin ng mga pensyado ay ang pagiging maaasahan at tamang oras ng kanilang mga pension payments. Maraming senior citizens ang nag-aalala tungkol sa delay o hindi pagkakapareho ng bayad, lalo na kung umaasa sila ng malaki sa pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang pagdalo sa SSS Pensioners Day ay lubhang kapaki-pakinabang dahil nag-aalok eto ng direktang access sa mga staff na maaaring magbigay ng updates, magpaliwanag ng mga discrepancies at tumulong na malutas ang mga issue kaagad. Sa pagiging proactive at maalam, ang mga senior citizens ay makakaiwas sa stress at masisiguro na natatanggap nila ang kanilang pensyon sa tamang oras na nagreresulta sa mas matatag at secure na pamumuhay. Bukod pa rito, mahalagang bahagi ng SSS Pensioners Day ang edukasyon. Ang kaganapan ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng regalo o pag-check ng pensyon, kundi pati na rin sa pagbibigay ng kaalaman at empowerment sa mga senior citizens. Ang mga educational booths, pamphlets at seminar ay nagbibigay impormasyon tungkol sa financial literacy, health key options, legal rights at iba pang government programs na available sa mga senior citizens. Ang kaalaman tungkol sa kung paano masulit ang pensyon, kung paano makakuha ng serbisyong medical sa mas mababang halaga at kung paano magplano para sa emergency ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng buhay ng isang senior citizen. Mahalaga rin ang emosyonal at psikolohikal na benepisyo ng pagdalo sa SSS Pensioners Day. Maraming pensyonado ang nakararamdam ng higit na pagpapahalaga, pagkilala at koneksyon pagkatapos lumahok sa kaganapan. Ang pagiging kinikilala sa publiko para sa kanilang kontribusyon at pagtanggap ng mga konkretong benepisyo ay nagdudulot ng pakiramdam ng pride at kasiyahan. Bukod pa rito, ang pakikipag-ugnayan sa ibang pensyonado ay nagtataguyod ng suportadong kapaligiran kung saan maaaring magbahagi ng karanasan, ipagdiwang ang mga milestones at kahit makabuo ng mga bagong pagkakaibigan na tumatagal lampas sa mismong araw ng kaganapan. Ang ganitong social engagement ay critical dahil nakakatulong ito labanan ang kalungkutan at nagsusulong ng mental well-being na kasing halaga ng pinansyal na seguridad sa pagreretiro. Hindi rin natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa pamilya at komunidad. Ang SSS Pensioners Day ay nagbibigay pagkakataon sa mga senior citizens na maipaalam sa kanilang mga anak, apo at iba pang miyembro ng pamilya kung paano masulit ang kanilang pensyon at alagang SSS card. Ang kaalaman na ito ay mahalaga upang matiyak na ang mga senior citizens ay hindi nag-iisa sa pag-manage ng kanilang kabuhayan at nagkakaroon sila ng suporta mula sa pamilya sa tamang paggamit ng mga benepisyo. Sa ganitong paraan, mas nagiging epektibo ang bawat programa at mas lumalawak ang impact nito sa buhay ng senior citizens. Sa pagtatapos, ang SSS Pensioners Day ay hindi lamang isang simpleng pamamahagi ng freebies o alagang SSS cards. Ito ay isang selebrasyon ng dedikasyon at kontribusyon ng mga senior citizens. Pagkakataon upang malinawan ang tungkol sa tamang uri ng pensyon at paraan upang matuto, makipag-ugnayan at maramdaman ang Pagpapahalaga, kung ikaw ay nakakatanggap man ng universal pension o social pension, ang kaalaman sa iyong mga benepisyo, pagkuha ng alagang SSS card at pagsasamantala sa mga available na resources ay makakatulong ng malaki sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kung hindi ka pa nakadalo, siguraduhin bumisita sa pinakamalapit na SSS branch sa susunod na Pensioners Day. Makilahok ng aktibo at tiyakin na natatanggap mo ang lahat ng nararapat sa iyo. Ang araw na ito ay nakalaan para sa iyo at ito paalala na ang iyong mga taon ng pagsusumikap ay kinikilala, iginagalang at pinapahalagahan. Sa susunod na may magtanong, "Natanggap mo ba ang iyong pensyon?" Maaari mong masabi ng buong tiwala, "Oo, at nakatanggap pa ako ng marami pang dagdag." Ang SSS Pensioners Day ay hindi lamang tungkol sa pinansyal na benepisyo. Ito ay tungkol sa dignidad, pagkilala at kasiyahan ng pagiging bahagi ng komunidad na pinahahalagahan ang iyong buong buhay na kontribusyon. Samantalahin ang araw na ito, kunin ang iyong freebies. Alamin ang uri ng pensyon na natatanggap mo. At higit sa lahat, tamasahin ang espesyal na araw na ito na ginawa para sa iyo. Hindi lamang ito isang event, ito ay isang paalala na ang iyong buhay, trabaho at dedikasyon ay may halaga at ang SSS ay narito upang ipagdiwang ka at suportahan sa bawat hakbang ng iyong pagreretiro. No.